Tuloy-tuloy ang ating pag-update dito sa FIBA World Cup, sir. Hindi tayo titigil sa pagpapahayag at pagbabalita para sa inyo. Manatili lang kayo kasama namin. Kaninang umaga, dumating ang Team USA sa Pilipinas. Naisahan ni Coach Spo ang mga players na naka-shirt. Alam niya na mainit sa Pilipinas. Sobrang dikit mga players nila. Pero sa tuwing makakapansin tayo na medyo ibang pagpapakilala sa kanila dito sa Team USA. Ngayon pa lang, nakikita na natin ang kanilang pagdating at pagsalubong ng ating mga kababayan at ng ilang miyembro ng media sa labas. Gayunpaman, bukod sa Team USA, dumating na rin sa Pilipinas ang delegasyon mula sa Puerto Rico, Greece, at Serbia. Si Yazamon Fontecchia, kasama ni Jordan Clarkson, ay namumuno sa Italia. Natuwa naman tayo na nagdagdag sila ng mga kailangan nila sa bus nila habang sila'y nasa trapiko sa Manila. Talagang umaangat ang Team Italy. Ito ang team. Ngunit, ang Greece ay hindi na nagdalawang isip pa. Agad silang sumubok sa ensayo, sayang wala si Giannis. Pero nandyan naman yung kapatid niya, si Ethanisis, at ang tatay niya na si Papa Giannis. Nagsimula na rin ang Media Day ng ilang mga bansang kalahok sa FIBA World Cup. Narito po ang ilang video clips na nakuha natin. Ang mainit na bangayan ng mga magkakatunggaling koponan, ang kanilang masisipag na pagsisikap sa ensayo, at ang iba't ibang mahahalagang pangyayari sa araw ng media. Labanan ng mga koponan na nag-uugnay sa kanilang mga hamon, sipag sa ensayo, at iba't ibang pangyayari sa araw ng media. Ang matinding labanan ng magkatunggaling koponan, ang mga pagsisikap nila sa ensayo, at iba pang mahalagang pangyayari sa araw ng media. Ang nagbabagang kaparehong mayayamang koponan, ang kanilang matatag na paghahanda, at ilang mahahalagang pangyayari sa media. Ang mainit na labanan ng mga magkakaalit na koponan, ang kanilang mahigpit na pagsasanay, at iba't ibang kaganapan sa araw ng media. Ang bakbakan ng mga koponan, ang kanilang pagpaprakti, at mga mahalagang pangyayari sa araw ng media. Ang pagguho ng magkakabanggaang koponan, ang kanilang mga pagsisikap sa ensayo, at ilang pangyayari sa araw ng media. Ang matinding sagupaan ng magkatugmang mga koponan, ang kanilang masinop na pagsasanay, at ilang mahahalagang pangyayari sa araw ng media. Ang mainit na sasabungan ng mga magkakapatong na koponan, ang kanilang patuloy na pagsasanay, at iba't ibang kaganapan sa araw ng media. Sumali na ang mga koponan. Gusto nyo ba manalo ng tiket para sa FIBA World Cup 2023? Mag-enjoy habang sinusuportahan natin ang Gilas Pilipinas. Magparehistro na sa 1xBet upang maging bahagi ng laban. Ay patong ko ang link ng pagrehistro sa description at comment section. Gamitin ang inyong mobile number, email at password. Ilagay mo ang promo code para makakuha ng hindi bababa sa 7. Mayroong 000 pesos na welcome bonus. Magka-cash in at cash out gamit ang banks, e-wallets, at cryptocurrency. Ilalagay ko ang mga mechanics ng ating giveaway tickets sa description at sa comment section. Mag-register na. Sunod na bituin.